Mga Marites, BlindItems ba ang hanap mo?
Nung
Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit nyong hinula ng The Who!
May issue sila ni The Who!
Oh.
Oy, The Who! Na-miss ko to, mga kababayan, mga kamarites!
Oo, Diyos ko.
Oh, at mga ka-emote natin dyan.
Ano, hashtag please, direct.
Hello dyan.
Boy.
Oh, Boy Ligwak!
Ah, Boy Ligwak, oh.
Boy Ligwak! Grabe. Parang boy wagak lang ang dating.
No, parang ano, boy pick up, hindi naman.
Hindi ka.
Ala, ano nga.
Tinawag nga itong BoyLigwak, isang actor-singer na eh, nagkaroon din naman ng mga ma- maraming mga hit, nakilala rin naman, na alam mo yon, hindi, ibang klase siya.
<laughs> Okey. Fantasies, ah, oo. Akala ko fantasies. <chuckles>
Kasi uh, magta- nagtataka yung mga karamihan ng mga humahanga sa kanila dahil wala siya doon sa isang malaking-malaking show na gagawin abroad na supposedly sila ang mga bida plus isang napakahusay naman talagang diva.
Hmm.
O, di ba? Na binalita nga natin dito na sabi nga ni ano, pag uma-appear lang doon sa programa, pag nagpo-promote ng mga shows abroad. Ngayon, may grupo ito, si BoyLigwak. Nakasama siya doon sa ano, dalawa na lang ang nakasama, tatlo sila eh.
Hmm.
Ang problema daw kasi, unang-una, T F. Gusto ni BoyLigwak na mas mataas pa yung T F niya doon sa pinakabidang babae na diva. Diba, kunwari si Rose yung bida, ano, uh, diva, pero siya na isang milyon.
Hmm.
Ay, ang gusto nung BoyLigwak, one point five million sa akin.
Ah,
Eh,
Oh.
taray.
hindi naman siya bida. Diba? Pangalawa, hmm. Pangalawa, may demand na gusto niya, kailangan bago siya lumipad, bayad na siya, fully paid. Eh, ang mga producer naman, di naman ganun minsan, di ba? Kasi,
Oo, pagdating mo dun ang ano,
Oo, usually
iyon,
ah,
yun ang kontrata, eh.
ang fifty percent or kung ano man na
balance, oo.
Oo.
pinagkasunduan.
fifty percent down, normal yun.
Yes. Yeah. Pero gusto niya one hundred percent kanya na bago siya lumipad. Pangatlo, di ba normally may plus one yan?
Oh, yes.
O, di ba? Kasi kunwari, magsama tayo, chuchu-chuchu.
Hmm, hmm.
Siya gusto niya plus two. Kasi, <laughs> kaya ang naganap, kaya ang nangyari po mga kamarites, niligwak na siya.
Sino Ah. Ah, niligwak
Tinanggal na po.
Tinanggal na siya kasi hindi nga siya marunong mag-compromise, hindi
na.
Hmm.
marunong mag-meet halfway, kumbaga. At yung mga demands niya, imposible. Dahil kung tutuusin, sabi, sabihin natin, mag, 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 magagaling din naman sila, pero show po ito nung pinaka-diva na babae.
Para naman Support ka lang ano?
Oo, dapat mabigay lang ng suporta. Ho, madaling ano, hula na. Dami kong sinabi kanina pa.
Oo, 'di ba?
Basta, yun na.
Mm.
Hi! Hello! Na-miss ko kayo mga kapwa-Oragon!
Wala. Dami, daming pwede.
Oo.
Oo, Jeric De Lucientos, at saka si Roger Esmer, yung mga taga-Connecticut sa U S A.
Then
Si Lolita De Dios Katsuki sa Japan.
Yes!
Natawa ng tawa sa inyong dalawa.
Lolita de Dios, Katsuki.
At pati kay Jaiho.
<laughs> Asan na?
<laughs> Si Ate Graciela Bables.
Hi!
Oo.
Padala mo na nga para may, para may resibo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ano ba? Ate Graciela Bables. At saka si Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia po.
O pang ano
Ayan, si Joy Yang sa New Jersey. Ano ba?
Kita, kita. Mga ka-faces and curves, namimiss ko na rin po kayo at mga kagabay guro ko po dyan, Smart P L D T, Doctor Jessica D. Ideal Vision. Maraming maraming salamat po, Diyos Maray na Banggi, sa mga kakapwa naming Oragon. O, di ba?
Eh, di ba niyan si Uragon, di ba? At least eh,
Mm.
<laughs> Oragon.
oh.
<chuckles> Ah, ako na ito.
Okay. Ay, career first.
O, ayan na nga. Ang hashtag career
Career first.
Showbiz na showbiz, ah.
first. Oo, di ba? Ayan na nga.
<laughs>
Yan pala ang nailagay pa rin hashtag.
Ano ba dapat?
<chuckles> Iibahin ko ang aking blind item.
Oo. Mm.
Diyan pa rin ako. Sige na nga.
<chuckles> Sige, yan na muna.
O, quiet ha. Quiet children.
Okay.
Okay, anyway. Hindi. Eto kasi, um, itong actress na to, nung nagsisimula pa lamang, kinailangan niyang mamili.
Between?
Career or baby.
In love. Ah.
Ah. Oh. Kwento. Detalye.
Ayun na nga.
Mm.
Ah, dahil nagsisimula, ah, bata pa rin siya nung time na yun. Medyo, syempre, mas bagets pa, nagsisimula.
Hmm. Malandi na siya.
Ang
Grabe na.
mm, medyo marami na din naging ano,
Tinatanong ko nga kung malandi.
Hindi kasi
Ah.
jowa.
nabuntis.
Ay, kung
Oo.
Kahit bago, kahit bago mag-artista pa, ganon.
maganda siyempre, di ba? Ah, okay.
So, ayun na nga. Ang pinili niya, career. So, alam niyo na
Oo, ano nung...
Anong ginawa niya sa bata?
kung ano nangyari doon.
Hindi. Ah!
Kaya nga. So, eto na.
Hmm.
Ah!
Fast forward.
Okay.
Ah, marami na din nagkarelasyon hanggang sa gusto na niya magka-baby.
Mm.
Hindi magkaroon.
Hindi pa magka-baby.
Hindi na.
Kaya ngayon naiisip ng mga nakakaalam. Talagang may mga nakakaalam nito eh.
Hmm.
Na.
Na sa ginawa niya noon.
Yung ginawa noon, no, noon.
Kahit isang beses lang siguro yon or nasundan siguro yon.
Hindi ko alam kung may, hindi ko alam kung nasundan pa.
Kasi gano'n na naging effect eh.
Ah.
Ah, yun ang naiisip nila. Kaya minsan, pag may ginawa kang ano, ba, ganung bagay, may balik eh, hindi mo masabi.
At karma, di ba?
Kapag, kapag dumating na yung araw na ready ka na, gusto mo na, but parang, ayun, hindi, hindi ka makabuo.
Gusto mo na. Di na ibibigay sa'yo.
Oo.
Murderer! You are a murderer.
Eh, syempre, aminin na natin, ah, sa atin, sa bansang ito, hindi talaga yan legal, di ba?
Oo naman.
At siguro kahit maging legal, eh, medyo ako ay hindi magiging
Siyempre naman, di ba?
Komportable or ano.
komportable. Oo, tama.
Pero seryosong blind item yan, ha?
Yeah, seryosong blind item. Kaya hanggang dyan lang muna mga kamarites, okay?
<laughs>
Ah, pero ito po, ah, totoong nangyari to kasi nung time na yon, may mga nakaalam din.
Mm-mm. Hindi, saka may mga nababalita talaga din, and Rosa, may
Yes.
Oo, eh, oh, hindi lang naman siya
mga may mga ano tayo
Yes.
siguro.
na ano.
Eh siguro kasi nung time na yon, bata pa. Pero still, eh, hindi mo pa, hindi mo naman talaga pwedeng i-justify anything, any act like this.
Oo, eh, oo, hindi mo naman ano yan.
Pero siguro nga nung mga panahon na yon, ah, hindi pa siya matured, takot pa, at yung marami pang pangarap o kagustuhan. Ayun.
inuna, inuna muna yung pangarap. Kaya minsan bibilib ka din sa mga iba eh, no? Ito nga sa TikTok ko actually napanood,
Mm-mm. Oh my.
Ah.
may twelve years old na bata. Nagkaroon na siya ng anak. Hindi ko sinasabing tama yon ha.
Oo, pero
Pero ang bumilib lang ako na pinanindigan niya.
pinanindigan niya.
Kahit naghihirap siya.
Oo. Ah, meron ako napanood ng ganyan.
Napanood ko sa TikTok.
Yeah, yeah.
<laughs> Medyo nasubaybayan ako kasi nag, oo, bumigay ng tulong.
Na maraming nang maraming nang ano sa kanya, nag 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 yes. Pero question dito sa yung CareerFirst, sumikat ba itong actress na ito?
Ayun. Mm, yes.
Kasi yun ang pinili niya eh.
Yes, sumikat naman.
Oo.
Oh, yun. Hanggang doon na lang tayo mga kamarites. Ah, sabihin niyo naman, maingat kami. Yes po, maingat kami dahil medyo maselan tong ano na to, blind item na to.
Oh, masela naman yon. Mm-mm.
Ayan po. So, ah, binabati ko lang ang aking Ninang Limer na talaga namang lagi nanonood sa atin mula day one natin. Ah, sa Sydney, Australia. Nandito sila ngayon, pero pabalik na rin ng Australia. Kaya, ah, kaya ano, ah, safe travels, happy trip, ah, hanggang sa muling pagkikita po. Diyan naman ako sa Australia. Oh, and kay Ninong Bob din, ah, ingat po kayo.
Yan!
At salamat, salamat. Ayun.
Okay.
Mga ninang, ninong!
Ay, IlusyunadongGurang.
Ninang. Ay, <laughs> grabe yung title. IlusyunadongGurang.
Sasabihin naman ng mga bashers mo, bagay na bagay sa'yo
Oh, correct.
Eh, <laughs> grabe kayo.
yan. Oh, talaga. Ilusyonado, so lalaki ito.
Oo, oh, paano? Oh, lalaki yan.
Mm.
Ah, uh, sumikat siya, pero ngayon medyo ano, papunta senior na yan. Pero guma- busy pa rin.
Mm-hmm.
Gumagawa pa rin. Ano yan? Ah, uh, gwapo. Mating idol yan noon.
Okay.
Siyempre sikat, di ba?
Mm-hmm.
So, para bang hanggang ngayon, dala-dala niya pa yung ilusyon niyang yun na sikat pa rin siya sa edad niyang yun.
Sikat pa rin siya.
Kaya minsan, ah, pagdating naman sa set, mali, minsan hindi marunong mag-memorize.
Ah.
Di ba? Hindi, san, hindi, hindi, ano, hindi naman matanda-matanda na.
Hindi, baka, baka kasi matanda na.
Mas matanda pa nga ako eh.
Gurang na eh, sabi mo eh.
Oo, mas matanda.
Gura, o basta.
Siyempre matanda na, gurang na, di ba?
Oh, nasa fifties or nasa sixties, ganon.
Oo, hindi, sixties na rin siguro yan.
Okay.
Yun, may nakasabay niya sixties, oo.
Ah, matanda na.
Pero gumagawa pa rin, malakas pa rin. Alam mo na yun, macho-macho pa rin. Eh, uh, kung minsan, nagkakamali sa eksena. Hindi pa niya eksena, pumapasok na sa bigla.
Aray.
Kaya <laughs> nagagalit yung mga kasama niya. Pati yung director niya, ah, ano yan, ba't pumapasok na yan bigla? Kasi ang feeling niya, ay, sikat pa ako, hindi pa ito magagalit sa akin. Ay, ba, nabubuhay sa nakaraan, ang feeling niya, sikat pa siya, kahit hindi na.
Ah. Sa series ba ito o pelikula?
Bago lang, series lang yun. Bago pa lang, hindi pa nalalabas yung series.
Ah, hindi pa.
Kaya hindi mo malalaman kung sino.
Hindi pa nalalabas.
Mm-mm.
Oo, ah, siguro um, ang hindi niyo naabutan. Hindi niyo naabutan.
Hindi naman ako inabutan ko yan.
Grabe, hindi naabutan.
Pa, hindi niya, hindi niyo, wala pa kayo sa showbiz nung sumikat yun.
Inabutan ko yan.
Oo, oh, di ba?
Oh, talaga?
Oo, eh ano ko, eh, pa, oo.
Kailangan ko yan. Kilala ko yan.
Hindi mo kilala yun.
Charot.
Okay.
O ano pa?
Hindi,
Hindi yan.
Hindi yan.
naabutan namin yan.
Sobra naman ba? Ano pa yan? Bata-bata pa yan?
Sumikat yun pero nag, ano, nag,
Oo.
Ako may blind item dyan noon, di ba?
nag, ano, nag, ano, nag, ano, bumaba ng bumaba.
Mm-mm.
Kumbaga, uh, dahil nga nachismis sa misa, ano, na, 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 may nachismis din sa kanya.
Oo.
Anyway, ah,
Ah. Hindi naman niya si Tito Eddie, ah.
uh, hi to, hindi diyan, <laughs> Hi Freedom Society, happy birthday to my uh, T L K Brad sa nasa Davao, si Ding Hara.
Hindi naman niya si Tito Ronaldo.
Uh, happy birthday rin kay Madam Chari Rihano Riego, asawa ni Tino Riego.
Ah, totoo?
Oo, tsaka ano ko na ba, ano ko lang, makikiramay lang ako sa na anak ko, yung nagbibigay sa atin ng ng egg
Oh.
Ah, namatimyas.
pie. Oo, Matimyas.
Ay.
Yung asawa siya nung may-ari ng Matimyas, si Jam Maulion, namatay yung tatay niya.
Ay, condolence po.
Ayun po. Ah, uh, papasyalan ko one of these. Inano ko, nakikimpatya na ako. Ulila na siya ngayon. Okay. Ilan po on a happy note.
Yun na.
Oh, mga Marites, masaya, masaya kami.
Masaya tayo dapat. Mm-mm.
Maraming chika kayo nalaman. At hulaan nyo na ang Daho
Mm-hmm. Nahu!
Yahoo!
Hindi ito lamang sa
Marites
Marites
Marites University!
University!
University!